Ipinaliwanag ng Comelec ang mga dahilan kung bakit pinili nilang manalo sa bidding ang MIRU Systems Company Limited para sa sistemang gagamitin sa 2025 automated election. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Ngayong buo na ang desisyon ng Commission on Elections na joint venture na ng MIRU Systems Company Limited ang panalo sa bidding para sa sistemang gagamitin sa 2025 automated polls. Anong klaseng kumpanya nga ba ang MIRU? Base sa official website ng kumpanya, ang MIRU ay South Korean company na nabuo simula pa noong 1999. Naging system provider na ito ng eleksyon sa Korea noong 2014. 3 taong nakapag-provide din ng makina sa eleksyon sa Kyrgyzstan at naging system provider na rin sa mga bansang Iraq at Congo, Africa. Kaya lang, may ilan pa rin mga may agam-agam tulad ng grupong Democracy Watch na sinabing hindi pa rin anya nasagot ang tanong nila sa Comelec na silipin ang naging mga anomalya sa performance ng MIRU sa bansang Congo at Iraq noong 2023. Nagdulot kasi anya ito ng gulo sa eleksyon ng mga naturang bansa. Pero agad naman itong sinagot ng Commission on Elections. Bukas anya ang komisyon sa duda, pero tiwala naman anya silang nabusisi na ito ng Special Bids and Awards Committee. Huwag din sana mawalan ng loob ang publiko dahil sila mismo masinsinang tututukan ang pagbuo ng kontrata sa MIRU.
Siguro po pagkatiwalaan na lang din natin itong na ginawa ng Commission on Elections at syempre ito naman po lahat para sa bayan. At sisiguraduhin natin, hindi lang yung nakita namin, hindi lang yung technical specification na magiging maayos, kung hindi yung mismong manufacturing. Isang parte pa lang po ito ng automated election system natin. Madami pa't mahaba pa ang ating lalakbayin para sa isang buo at kumpleto na election management process.
Ilan sa mga dahilan bakit nanalo ang MIRU sa bidding, bukod sa nakamura anya ang Comelec ng 800 million sa MIRU, kumpleto rin ang hinanap nilang mga requirements sa mga makina ng MIRU. Lumalabas na minodify mismo ang mga machines base sa request nila bago pa ang bidding. Mabilis naman ang pagpasok ng balota sa makina, mabilis din ang pagbasa. May 13-inch screen para ma-review ng botante ang boto niya. May takip sa gilid ng screen at higit sa lahat, bukod sa manual voting, may digital na pwedeng bumoto sa touchscreen at may features din sa pagboto ng mga PWD. Mabilis din ang canvassing ng mga boto, kaya hindi na pahirapan ang transmission. Handa naman anya itong ipakita mismo ng Comelec kahit sa mga mambabatas ng Kongreso sa Marso habang hindi pa naibibigay ang pinal na kontrata sa MIRU para sa transparency.
Kausapin natin yung nanalong winning bidder na baka pwede magkaroon ng demo rin sa harapan ng ating mga kagalang-galang na kongresista. Sila rin mismo makita at ma-experience nila itong bagong teknolohiya na sinasabi natin, sistema na sinasabi natin. At the same time, makita rin nila yung kung may weaknesses man o yung strengths nitong ating bagong makina
Pagkatapos ng Notice of Award, kailangan ng Notice to Proceed at pinal na kontrata para masimulan ang paggawa ng mga makina sa South Korea. Sabi ng Comelec, may mga kailangan pa anyang baguhin sa modification ng makina na dapat nakalagay sa kontrata, tulad ng pagbabago ng sensitivity ng pagbasa ng marka ng mga makina. At ang pinakaimportante sa lahat ay ang pagkakaroon ng kontrol ng Comelec sa pag-iimprenta ng balota at pag-ooperate ng automated machines sa panahon ng eleksyon. Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.